Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon at gabi po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po ng kaalaman po sa karunungan lihim po. Ito po ay magagamit po sa, ang ibabahagi ko po ay magagamit po sa negosyo po. Orasyon pampaswerte sa negosyo at tindahan at sa online business po. Ang gagawin nyo po ay dapat po ay nakapokus po kayo sa ginagawa po ninyo na pag gumagawa po kayo ng ritual po, kahit ano pong ritual, basta focus po kayo sa inyong sarili palagi pag gumagawa po kayo. Na tiwala po sa sarili at may positive po kayo pag nagkukuhan po kayo na wala po kayong alinlangan para kumapit po yung bisa ng gagamitin po inyong ritual po o mga orasyon po. Sana po ay pakiintindihan po palagi aking mga binabahagi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan para matuto po kayo na manggamot sa lahat ng mga bagay na magagamit po niyo sa pang-araw na mga Latin po na gagamitin po niyo sa pang-araw-araw na karamdaman po. Napakabisa po aking mga binabahagi po ng mga orasyon po. At sana po ay may takabilin po ako sa inyo. Kung kayo po ay halimbawa po ay titingin po sa iba na mga YouTube channel, sana po magpun po kayo, mapagmasid po kayo sa mga ginagawa po ninyo na halimbawa po kung may orasyon po kayo na kwan po, na kinopya po sa kanila na kwan po, <clears throat> dapat po ay mapagmasid po kayo na kukopyahin nyo muna, tingnan nyo muna kung tamang spelling po. Kasi ang mga orasyon po, kung mali po yung spelling, kahit isa lamang po, hindi po gagana po. Kaya dapat po magpamasid po kayo para bago nyo po isulat po ay basahin nyo po, tingnan nyo maigi. Kasi kung may magkamali lang po na isang litra po, hindi na po aandar po yung orasyon po kung mali po yung litra po. Kaya dapat po unawain po ninyo at mapagmasid po kayo sa inyong sarili po para yung mga kinokopya nyo po na mga orasyon po ay mapapaandar nyo po at hindi po kayo nagkamali po na pagpili po. Ang sa akin po lamang po, bago ko po i-vlog po sa inyo, i-upload po o ikukuan po sa video, tinitignan ko maigi kung may halimbawa po kung may mali po, inuulit ko po yan.
Para hindi po ako makuan po sa inyo na mapaandar nyo po ang aking mga ibabahagi po. Kaya sana po ay pakatandaan po lamang sana po mapagmasid po kayo sa inyong sarili na tingnan nyo muna sa iba't ibang mga may nagba-vlog po, tingnan nyo maigi yung mga kuwan nila, ang mga litra ng mga orasyon nila. At karamihan po sa amin po kasi hindi sila nagkukuwan po ng pamamaraan po. Dapat po sabihin po nila yung pamamaraan para pag ginamit nyo po, alam nyo na po yung gagamitin nyo po, gagawin nyo po. Kaya sana po pasensya na po kayo kung hindi lang po ako marunong mag-edit, pero ang mga binabahagi ko po dito ay napakabisa po ng mga orasyon po. Maraming salamat. Sana po naintindihan po nyo ang Hiwaga ng Pangasinan, nandito lamang po. Ang ibabahagi ko po sa inyo lahat po ngayon po ay bago po ang lahat po ay shoutout po na kay Leonor Pavia, Bruno Ganda, Yumor Iubor commented, Yuno Estrada, Fight to Win, Roy Yana Dini commented, Carlito San Jose, Will Oksap commented, Spiritual Pet Healer, Leo Dapat Bike Tayo commented, Harry Saturpater, Silas Eleanor Ballesteros, Angelito Moong Salvador, Arnel Garcia 2801, Mark John Cornell, Irby Batalla commented, Roy Yana commented, Itskay Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abukaw, at Rini Moraldi TV. At shout po sa inyo lahat. Ang mga hindi ko po nabanggit po, pasensya na po kayo. Shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon pampaswerte sa negosyo, sa tindahan, at sa online business po. Pagkagising sa umaga po, kahit ano pong araw po, pwede po ito. Pagkagising po sa umaga, magsindi ng isang puting kandila at magdasal ng isang Ama Namin. Pagkatapos po, isunod po ang orasyon po ng tatlong beses po. Pagkatapos mausal po ng tatlong beses po ay ibuga o ihip sa loob ng bahay, sa tindahan po, at sa labas po ng bahay. Pwede po ito. O kung gagamitin po yun sa online po, usalin nyo po sa isip po lamang po at ibuga sa inyong harapan po. Buga sa harapan po ng tatlong beses po ng pakros po. Sa online business po, At maganda po ito sa negosyo po. Ang gawin nyo po pang sa araw-araw po, pag may tindahan po kayo, bago po kayo magbukas, pagkagising sa umaga, magsakripisyo kayo na magdasal po ng isang Ama Namin at pagkatapos nyo, usalin nyo po yung tatlong beses po at ibuga po nyo sa tindahan at pagkatapos nyo maibuga sa loob ng tindahan po at sa labas ng bahay po, sa harap ng tindahan po, para makon po, marami pong bibili po sa inyong mga tindahan po. Narito po ang orasyon po. Ay magdasal muna ng isang Ama Namin. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad ng aming mga nakasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman amen. Sunod po yung orasyon po. Jesus, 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 Santay Suam Miama di Amin. Titaratam Sarapa Sara sa Yuwa in Consino Pitarkum Pilam Pater Ihum Igoso Mia Matam Tuam Tartartar Las un Residi Hito Satur Aripo Roto. Tatlong beses po usalin po at pagkatapos mausal ng tatlong beses po at ibuga sa loob ng tindahan at sa labas po tindahan, sa harap ng tindahan po, para marami po kayong mabibenta po sa araw-araw po. Sana po kung gagamitin po niyo ito ay huwag niyong subok-subukan po, gamitin po niyo sa tama. Kung may negosyo po kayo, kung ang negosyo niyo po ay nasa labas po, ay pwede pong gamitin po ito. Ibuga po niyo sa inyong negosyo. Basta may masidting nais po kayo na tiwala po kayo sa sarili at hindi po kayo naaalinlangan ay bibisa po ito. Basta nasa mabuting gawain po at kung po mabuting paniniwala po at may masidting nais. Sana po ay bago po ipakita po sa inyo ay yung sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po updated sa aking may susunod na video. Narito po ang orasyon po.
Yung medyo may kwan po ito, ito po ay P po to, P. Kwan ko lang po kasi P yan, P po, P. Screenshot nyo para malinaw po na kwan po. Napaka-importante po ito sa negosyo po na iba ay pagkaloob sa inyo. So may mga tindahan po dyan na sana po mag-focus po kayo para yung mga hindi po nabibenta po, hindi po mahina po yung tindahan po. Ito pong gamitin mo para lumakas po yung tindahan po nyo. Gamitin po nyo sa araw-araw po. Screenshot nyo po, ma'am, sir, para makopya nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung kwan ko po, Hiwaga ng Pangasinan, si Viva Señor San Vicente Ferrer po. Ayan po. Viva Señor San Vicente Ferrer po. Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat.